Good day, mga kagulong. May nag-PM po sa akin kanina, nagpapatulong pong magpa-reactivate po sa InDrive. Bali, ang reason po is na block daw po kasi siya. So nung tinanong ko si Kagulong kung ano pong papers ang gamit niya, honest naman po siya, sinabi po niya ang TEMPO. So bali yun nga po, mga kagulong, no? Kaya po tayo dinideactivate ni InDrive or kahit sa ibang TNC po, kasi hindi po valid franchise ang TEMPO. Hindi pa nga po ganong mabigat yung nangyari kay Kagulong eh. Ang masaklap po, kapag nahuli po kayo ng otoridad na bumabiyahe po ay gamit po ay TEMPO, pwede pong ma-impound ang inyong sasakyan at magka-penalty ng malaki. Kaya yung mga nakikita niyo pong nag-o-offer online na may bayad para ma-activate po sa InDrive, yan po yung TEMPO. Kapag nakita po or na-detect ng InDrive na TEMPO ang papeles nyo, pwede po kayo ma-deactivate anytime. Sayang lang po ang binayad nyo. Maglalabas na rin lang naman po tayo ng pera, doon na po tayo sa tama. And pahabol ko lang po na info, kapag may legit na po kayo na prangkisa, PA or CPC, hindi lang po kayo sa InDrive pwedeng mag-onboard. Pati na rin po sa ibang mga TNC. At higit sa lahat po, wala pong bayad ang onboarding. So yun po, para hindi po tayo matulad kay Kagulong kanina na na-deactivate at nasayang ang pera, iwas na po tayo sa TEMPO. Kung ikaw po'y may katanungan kung paano po ang legit na proseso para makapasok sa TNVS at makabiyahe sa InDrive, message nyo lang po ang page na ito. Sana po nakatulong po itong vlog na ito. Drive safe po tayo, mga kagulong. Ingat!